Ayan, kumusta kayo mga idol? Uh, may gusto lang uli ako sa inyo ipaalala uh, para sa mga naka Honda Click user na katulad ko. Uh, at least six months, six months maglinis kayo, kayo ng inyong motor. Uh, linisin nyo yung brake shoe nyo at lagyan ng grasa yung spline. Ayan, dahil yung ating uh, ehe ng Honda Click ay uh, nag-i-stack up yung swing arm mismo. Uh, yung spacer kasi dumidikit sa mismong ehe niya pag kinalawang. Ayan, lalo-lalo na dun sa mga bahain na lugar. Tulad nitong uh, tinanggal, uh, tulad nitong uh, ginagawa natin ngayon na Honda Click, eh nagkaroon ng konting uh, problema. Medyo stack up talaga siya ng sagad. Ito yung pinaka malala sa lahat ng ginawa namin. Lahat ng ginawa namin, natanggal namin yung swing arm nang uh, hindi nagkakaproblema, pwera lang doon sa talagang magagasgasan yung inyong uh, swing arm. Uh, sa ganito kasi mga idol, uh, sasabihin ko na sa inyo, hindi talaga ako naniningil sa ganito kasi tulong ko din to para sa mga katulad natin na mga riders. Ayan. Uh, minsan ang pinaano ko lang sa kanila pag bumili ng torch, yung uh, pinaka-butane lang yung pinababayaran ko, magkano lang yon, parang wala pang one hundred, mga ganon lang. Hindi talaga ako naniningil kahit sabihin natin na mahirap uh, gawin, eh, sa akin baliwala yon. Ang ano natin dito ay eh, matulungan natin yung may-ari ng motor. Pero syempre kasalanan nyo yon na hindi naglilinis. Ang uh, kaya payo ko sa inyo, linisin natin six months, six months o, ang ating uh, mga brake shoe para hindi ha, talaga mag-stack up. Tulad nung uh, ginawa natin ngayon, eh, medyo may edad yung may-ari. Pero syempre, uh, yun nga sabi ko, kung hindi natin kaya, ipalinis natin sa mga shop. At mura lang naman yung babayaran natin kaysa mangyari yung uh, ganito, ano. Ayan. Ito naman, sabi ko nga sa inyo, pag uh, may uh, na-damage dun sa inyong uh, motor, papalitan namin yan. At kahit na uh, tulad nito, mayroon siyang uh, na-damage, yung pinakadulo ng kanyang swing arm ay nap napunggal yung pinagkakabitan ng uh, pinaka-circlip niya, yung pinakalock ng bearing, yung pinakadulo natanggal. Pero yung kanyang uh, uh, mga bearing hindi pa rin natanggal, yung spacer nandun pa din. Hahanapan ko siya ngayon ng uh, puller. Yung puller kasi namin, matibay yon. Mas matibay yon sa mga nabibili. Pero kasi hindi yon yung puller ng bearing. Kaya bibili ko ng uh, pang bearing ngayon, ano. Uh, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nangyari sa kanya. Ito yung motor niya mga idol. Ayan. Sana maging uh, babala ito sa lahat ng naka Honda Click user.
Ayan, magandang araw sa inyo mga idol. Uh, meron lang ako sa inyong uh, kailangan nyo lang maging aware sa inyong motor para maglinis kayo ng inyong uh, mga motor na uh, yung sa drum, drum brake nito kailangan nililinis nyo din kahit six months, six months. Tingnan nyo yung nangyari dito. Pinupuller namin sa sobrang uh, Sa sobrang kapit nitong bearing saka nitong mga spacer niya, ang bumigay sa kanya itong swing arm. Ayan o. Napunggal siya. Makikita nyo. Ayan. Bilog na bilog, pantay din yung pagkapunggal niya kasi uh, matigas masyado yung kanyang bearing. Saka itong ano, spacer hindi namin matanggal. Pinuler namin yan ha. Baka isipin nyo pinukpok namin. Pinuler namin to, uh, bumigay lang. Pero syempre ako marami naman ako swing arm dito. Papalitan natin to kay sir. Uh, ito naman, eh, tinulungan lang natin. Tinutulungan lang natin yung mga ganito na nag nasisiraan ng ah, nag-i-stack up na swing arm. Ayan. Kami dito hindi kami naniningil ng uh, bayad sa ganito. Ito, gaya nito, tinulungan na namin. Kami pa ngayon yung magpapalit nito. Kaya kung ako sa inyo may mga ari ng uh, Honda Click, uh, masanay kayo maglinis ng inyong mga motor. Yung drum brake, linisin niyo yan kada six months para hindi mag-stack up. Lagyan niyo din ng grasa itong uh, pinaka-ehe, wag lang itong uh, pinaka-thread kasi matatanggalan naman kayo ng nut pag nilagyan niyo ng grasa pati ito. Meron ako naging customer na pati ito merong uh, grasa. Ayun. Awareness lang sa inyo mga idol na maglinis kayo lagi ng inyong uh, Honda Click, no? Or ng kahit an anong motor, linisin niyo yung inyong uh, drum brake. Ito, naisipan lang nito kasi magpapalit na siya ng brake shoe three years bago ito uh, ginalaw.